Hindi mawawala sa party ang Shanghai.
Shanghai. Tikman mo nga.
Unang kagat, balat agad.
Wrapper agad. Ay, ano?
Joke lang, yung laman agad.
Ayun. Batok-batok.
<laughs>
Ay, so yan. After ko naman kumuha nitong pagkain na to, ngayon naman, siya naman ang kukuha ng pagkain. Diba? Ayan. Yung idol kong gwapo, oh. O, diba? <laughs> Dito ko na-amaze talaga. Akala ko talaga siya, hopyang baboy. Pero ano pala to? Empanada. Pero ganun mo, oh. Di ba ganyan ang hopyang baboy sa bakery?
Okay. Okay.
Empanada.
Ano yung mga nagustuhan mo mga kinain ngayon?
Mga kasero, nandito tayo sa Bristol dahil gumagawa tayo ng isang content na naimbitahan lang naman ng Bristol Motorcycle. Magaganda mga classic bike to. At mamaya, ang content ng channel na to is Tikiman, Kainan.
Masarap kaya yung food?
Yung ba yung pinunta natin dito talaga?
<laughs> Oo, magkikain tayo mamaya.
Tumingin ka lang sa YouTube.
<laughs> Sige, sige, sige.
Kain tayo mamaya.
From an explorer, an Italian explorer from the 1500s called Amerigo Vespucci. And Amerigo Vespucci was the guy who
Alam mo, nandito yung mga ano, yung mga officer ng ano, ng Bristol, oo.
Alam mo siya?
Yung Vice President, ako naman, Sir David.
Oo.
Oo. Tapos yung brand manager nandito rin, si Sir Eugene. Yung mga big time.
Ayan.
Yan, yung mga bigatin yan dito.
Oo.
Sir, kakain na po kami ha.
<laughs> Tara.
Nagugutom na po kami. Kuya Patrice, ang pogi.
<laughs>
Kakain na tayo. Eto, actually, dito na, ito yung inaabangan namin kaya kami nagpunta dito.
Oo.
Oo.
Ito yung perks pag nag-launch at nagmamotovlog.
Oo. Oo, gawa sa kahoy. Kukuha din kita. Oo, kami. So,
Ayan. May pansit. May spaghetti.
spaghetti.
Ba't yung nakabalot? Bawal atang buksan yan.
Pwede pa buksan? Ay.
<laughs>
<laughs> Ano to?
Ito.
Empanada?
Hindi, yung pa yung nakabukas na.
Ah, yun. Parang empanada yata. So, ano ba kukunin natin?
Kuha ka spaghetti.
Spaghetti.
Ikaw na muna.
Spaghetti. Kuha lang tayo.
Okay, tapos, ito, malagkit, no?
Kalamay. Oo.
Malagkit.
Kalamay ni Ali.
Kalamay ni Ali, yung ano, sumangyakap.
Oo. <laughs> Sapin-sapin.
So, try natin to.
Cordon bleu.
Cordon bleu. Walang cordon green.
Ay, yung cordon red. <laughs> Cordon red.
Cordon green. Ayan. Parang parehas lang to.
Chicken lollipop.
Chicken lollipop. Uy, kinakamay ko na. Grabe. Kinakamay ko na.
Ito pa.
Cordon violet. Hindi naman. Sa ano to? Oh, tama. Empanada nga to. Oh, see?
Yan.
Ano pa? Ba't natatad tayo?
At ang star.
Uwi na to sa bahay.
At ang star.
Ang star of the new decade. Patadtad po ako. Wala na po bang tangtatadtad? Ayan. So, ang daming pa pasabog ni Bristol dito.
Correct.
Ay, so magtatadtad pa pala tayo. Sana pala yun ang course natin dyan.
Yan. Halika, hawakan ko dali. Ikaw magtadtad.
<laughs>
Hawakan ko dali. Hawakan ko. Ikaw magtadtad.
Itatadtad ko na ba?
Tadtarin.
Dito? Joke lang. Wala bang ano? There you go.
Yan.
Sayang ito yung nakuha ko na yung malaki.
Kunin mo na yan.
Eh, may alambre.
Isama mo na yung paa. Kung lumalaban.
Kalimutan na muna natin sinabi ni Dr. Almeron na meron akong cholesterol. Hindi ko talaga makuha. Ito na lang.
Sige.
Napakahirap. So, wala tayong lamesa. Ay, so, yan. After ko naman kumuha nitong pagkain na to, ngayon naman, siya naman ang kukuha ng pagkain. Diba? Ayan. Yung idol kong gwapo, oh. Oh, diba? <laughs> Sa tikman na itong cordon bleu. Lasang kuryente. Cordon bleu.
Happy birthday po, sir. Marami pong salamat sa pag-invite. Sarap ba?
Sarap.
Oh. Mamaya. Tuto asado. Napakasarap po ng cordon bleu. Meron po talaga siyang keso. Saan kaya nila in-order ito, no? Sarap.
Diba? Sarap.
Masarap lagi pang mayaman, no?
Wala.
Hindi mawawala sa party ang Shanghai.
Shanghai. Tikman mo nga.
Unang kagat, balat agad.
Wrapper agad. Ay, ano.
Joke lang. Laman agad.
Ayun.
Ano?
Na-surprise ako sa puto kasi akala ko, di ba, yung typical na puto na meron lang itong na maalat sa ibabaw. Hindi nagulat ako yung pagkagat ko sa ilalim, manamis-namis. Sa parang asado.
Puto asado. Sarap.
Masarap naman, oo. Nakaka-surprise.
Mission accomplished ba?
Mission accomplished to. Ito naman talaga pinunta natin dito.
<laughs> Birthday mo? Kumusta yung mga bisita mo?
Mga bisita ko late na dumating. Kaya, mga bisita ko yan.
Okay. <laughs>
Siksik.
Sa?
Wrapper.
<laughs> Joke lang.
Masarap. Masarap. Sana may longganisa sa loob.
Panalo yung food, no?
Sobrang panalo dahil dito pala sa Shanghai, talagang pinakapal talaga nila. Pinakapal talaga yung balat. Kaya,
<laughs>
may laman naman.
Tapos naka isang case tayo na C2.
Hindi naman atin lahat yan. Ito lang. Ito ko na-amaze talaga. Akala ko talaga siya, hopyang baboy. Pero ano pala to? Empanada. Kasi tinan mo, oh. Di ba ito yung hopyang baboy sa bakery?
Okay. Okay.
Empanada.
Ano yung mga nagustuhan mo mga kinain ngayon?
Seryoso?
Oh.
Lechon.
Yung lechon, no? Pero masarap din yung cordon bleu niya. Lasa mo yung alat nung keso.
Sumobra na konti.
Tapos yung chicken lollipop.
Chicken lollipop, na sobrang gusto ko, nakaisa lang ako.
<laughs>
Ito talaga, I'm so, surprised because, you know, there's a potato inside.
Sir. Ay po.
Lechon.
Oh.
Ay, ba't may ganun? Ano? Di ba yun? Putok-batok.
<laughs>
May putok-batok dito. Ano yan, sir?
Ilocos, bagnet.
Ah, bagnet. Oh, kasi nga lang, ano eh. Hindi tadtad eh.
Meron na. Para lahat makakain.
Ilan nga lang, te? Ay!
Ay, nasama yung paa. Charot.
So, ito daw yung bagnet ng Ilocos. Tingnan nga natin kung sa Ilocos nga talaga siya galing.
Mahaba na yung binahe.
Gawa to sa bubble gum.
<laughs>
Medyo.
Sarap.
Baka na magalit naman.
Sarap, sarap. Yan, yan. Sarap.
Masarap. Siguro mga 5 oras ko ito mangunguya.
Yan yung mamig na kasi.
Nabamig niya, pero masarap siya. Pwede ko na mag-uwi.
Eh, mga Diyosero, oh, ang daming food.
Gusto ko mag-uwi.
So, balutin na natin to, mga Diyosero. Hanap tayo ng way. May supot, oh, ayun, oh.
Ayun.
May supot.
Marami namang matitira dyan eh. Pengi eh. Uwi tayo.
Ang dami.
Kaya para masarap yung lechon dahil ang daming lemongrass.
So, mga Diyosero, ito yung perks kapag naimbita ka sa mga launching.
Kaya alam niyo mga Chewsero, panoorin niyo na yung Vantaggio na 150cc, napakaganda pong motorsiklo. Kahit ako gusto ko rin siya eh, kasi medyo mababa yung seat height niya and liquid cooled ABS.
May idle stop, dual ABS, dual shock, vintage looking, diba?
Exactly. Kahit itanong niyo pa sa mga kaibigan ko.
Ayan. <laughs> At saan pa saan nila panonoorin, mga katikim?
Panoorin niyo po sa Archews Alonzo Motovlog. At ito pong channel na to, para lang po ito sa mga mahilig kumain.
Tikiman. Ito yung etiquette pag mga kumakain po kayo sa mga handaan dahil tutulungan din natin yung mga kasama natin na naghahanap buhay. Liligpit natin yung mga kinain natin. Clean as you go.
Actually, ganun naman talaga ako kahit saan ako magpunta. Kahit sa fast food chain, mga Chewsero, pag tapos namin kumain, talaga nililigpit ko talaga. Kulang na lang ako na nga magtapon. Diba? Pero dito kasi hindi ko alam kung saan ko pwede itapon.
Mangi ka ng plastic, tapos <laughs> saan ka pupunta?
Baka iba yung malagay ko. Labas ako.
<laughs> Tapos ka na kasi kumain. <laughs>
Kulang naman talaga yung pumunta ko dito eh. Salamat, Bristol!
<laughs>